Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating araling umaga ay Ang Mga Nagmamahal Higit sa Yaman. Ang mga nagmamahal higit sa yaman. Tayo maging tapat po sa ating sarili, mga minamahal. Ano ang mas gusto at nais natin? Marami tayong pera, ngunit wala gaano nagmamahal sa atin? O wala tayong pera, ngunit marami nagmamahal sa atin? Alam ko pong maisipin ninyo, pero hindi ba kapag marami kang pera, maraming nagmamahal sa'yo? Samantalang kung wala kang pera, hindi ka papansinin ng mga tao at parang baliwala ka sa kanila. Totoo po yung mga minamahal. Ay nga po sa Kawikaan 19:4, ang yaman ay umaakit ng maraming kaibigan. Ngunit ang mahirap ay tinatalikuran ng dating kasamahan. At nakalungkot nga po ayon sa verse 7 na kung ang mahirap ay tinatalikuran ng mismong kapatid, wala na itong maging kaibigan, kaya naman lumapit. Kaya po totoong mga minamahal, no, na ang mayaman ay maraming mga kaibigan. Ngunit ang tanong po rito ay, ano naman kaya ang klaseng mga kaibigan ito? Kaya kaya nating ang mahal nila ay ang taong mayaman at hindi ang kanyang yaman lamang? Kaya po sa verse 6, maraming lumalapit sa taong mabait at sa taong bukas palad, lahat ay lalapit. Kaya po totoong mas mahalaga po sa atin ang mga taong tunay na nagmamahal sa atin, higit sa pera at yaman, dapat ay makita po sa ating pinahalagan o priority. Halimbawa po, ating pahalagahan ang ating asawa, ating pahalagahan ang ating mga anak, ating pahalagahan ang ating mga magulang, mga mahal sa buhay, mga kaibigang tunay na nagmamahal sa atin. Nawa tayo po'y huwag maging tulad ng isang hangal na mayaman. Sa Luke chapter 12, na namatay na mayaman, ngunit nag-ipon ng kayamanan para lamang sa kanyang sarili. Mga minamahal, kapag tayo po ay papanaw na, tayo po uwi na sa langit, at sana nga ay sa Panginoon tayo uwi sa langit, ano po ang nais ninyong makasama at nakapaligid sa inyo? Kapag tayo po'y papanaw na, nais niyo bang mapaligiran ng inyong yaman at pera? O nais niyo mapaligiran po ng mga taong tunay na nagmamahal sa inyo? Maraming salamat po.